Tagal naman ang ano.
Yum!
Yummy! Ay, wag mo nang ubusin. <laughs>
So, naisipan natin bumili ng ingredients para sa Ilocos Empanada. Tanghaling tapat. Hindi naman tanghaling tapat. It's already 3 and we're walking going to store. Mainit! Actually, ito yung nakakairita sa Dubai. Pag summer, grabe yung init. Minsan pumapalo siya ng 50, 45, ganon kainit. Yung grocery na pupuntahan natin or yung supermarket na pupuntahan natin, it's just a few blocks away. So malapit lang. Hindi naman siya ganon ka-hassle or ganon kalayo. Dahil ito na. So pipili tayo ng egg na maliit lang. I think this will do. Yun. Egg. So nakita natin ang bibili natin. Ito yon. Rice flour. Glutinous rice flour, hindi ito yon. So ito yung bibili natin. Two is enough. So mantika. Pwede na to. Yes, this is fine. We're gonna get it. We got already the stuff that we need. Check on na tayo. Nabili na natin ang ating mga dapat bibilhin. Hindi na tayo nagtagal sa grocery kasi pag the moment na nagtagal tayo sa grocery, mas marami tayong mapapabili. So yung mga essentials lang binili natin. Oh my God, ang init! Ito yung pinaka-down sa Dubai. Kapag summer, extreme yung weather. Extreme yung init. Sobrang init talaga. So make sure that you wear sunscreen on your face, which I did, para maprotect kayo against the sun. And yan, malapit na tayo sa bahay. We're almost there.
Aking.
Hi guys! My name is Gray and welcome to my vlog. Nakabalik na tayo from the grocery or supermarket kasi nagre-request sina Ate Maricel at ang the whole gang ng Ilocos Empanada because they haven't tasted it ever. Tama ba?
Oo, tama. Ako naman lagi.
Yes.
As in, di mo nakatikim, Ate Marcel.
Oo.
Ako ano kasi.
Kasi Ate Marcel from Pangasinan. So, ewan ko, di na <laughs> inano nun yung ngipin niya. Si ate naman, si Ate Hazel, meet Ate Hazel.
Hindi pa ako nakatikim. I'm excited.
She's from Cebu. So, malayo talaga, hindi ba nakapunta?
Malayo. <laughs>
So yun, very authentic yung matitikman natin today. So gagawin natin step by step, papakita natin kung paano lutuin ang Ilocos Empanada.
Okay.
Say hi as well! <laughs> Nagsuot na ako ng apron para hindi tayo madumihan sa pag-prepare ng or pagluto ng Ilocos Empanada. Ang problema nga lang sa apron na to, kay Ate Maricel yung... <laughs> Kay Ate Maricel tong apron. Matagal na kasi hindi ko nagluluto ng Ilocos Empanada and yung mga existing or yung mga dati kong apron, wala na, natapon na kasi puno na ng mantika, tinapon na namin. So sabi ko kay Ate Maricel, Ate Maricel, pahiramin mo ng apron, meron kang apron. So wala po tayong choice but to wear the ate's apron. It's so girly, it's so cute. Ang isa sa pinakamahirap na gawin sa Ilocos Empanada ay ang pag-prepare ng dough. If you don't know how to make the dough, might as well, puputok siya, bubuka, alam mo ang gagawin sa paggawa ng dough. Maglalagay tayo ng tubig, water, oil. Pati lang. For the coloring ng ating Ilocos Empanada is annatto powder. Ito yung ginagamit ko laging brand because consistent siya sa color ng Ilocos Empanada. May mga annatto powder kasi that it's not really that bright orange. So ito yung pinipili ko. Salt. Of course, imimix natin siya. Then, isasalang natin siya sa apoy. Hinihintay na natin na magkulo yung ating dough. Wala pa dyan yung dough. Pero as you can see, malapit na siya mag-boil. Kapag nag-boil na yan, pwede natin isalang yung ating piniling na rice flour. Lalagay na natin ang ating rice flour. You know, baliktad siya. <laughs> Ito na.
So hindi mo natin ilalagay yung pangalawa because tatansyahin natin. Tansyahan lang to ha guys.
Ano, sabi mo nga.
Tansyahan lang to guys. Walang specific measurement, tansyahan lang sa consistency ng dough. Hindi to sa parang baking na dapat tansyado lahat ng measurements. Ito hindi, tansyahan lang. Imimix lang natin siya na maayos. And once na-mix na siya, nag-incorporate na yung annatto powder sa ating flour, then we can start adjusting it. Actually, iba-iba ang paraan sa amin kung paano sila gumawa ng dough. Yung iba, ang ginagawa nilang dough is saglit lang sinasalang. Pero ako, gusto ko kasi siya maging crunchy. And this was my technique. Kahit na nun pa. Yan. So tapos na. Ang susunod na lang natin gagawin, imamasa natin, which is the hardest part. Ililipat na natin dito sa mixing bowl para ating imasa ang ating dough. Pero since mainit, kailangan muna natin siyang palamigin. Let it be cold for at least mga 15 to 20 minutes. Malamig na siya, so pwede na natin siyang imasa hanggang makuha natin yung consistency na kailangan. Ito yung pinaka-challenging sa paggawa ng Ilocos Empanada. Yung pagmasa ng dough kasi wala ng energy. But of course, after mo gawin to, super worth it naman lahat. Ang pagmasa ay isa sa mga pinaka-importante sa dough para makuha natin yung consistency na kailangan gawin. So okay na siya. Bibilog-bilogin na lang natin para makita natin yung actual desired size. Ideally, dapat golf size. Pero hindi. Sa akin mas malaki. Gusto ko mas malaki. Ayun! Na-prep na natin lahat ng ingredients. Ano ba yung ingredients ng isang Ilocos Empanada? Ito, grated papaya.
Munggo, egg, and yung Ilocos longganisa. Hi, Kai!
Hi!
Nakakain ka ba ng empanada? Ever?
Hindi yung legit. Ngayon pa lang, yung authentic.
What do you mean hindi legit? Sa Manila mo na, sa Manila mo?
Kasi, yes.
Ah, marami na kasi nagbebenta dun sa Manila. Pero of course, it is authentic as it is because gawa mismo ng isang Ilocano.
Yeah. Yes!
Hirap gumawa ng empanada, ha?
Oo. <laughs> Kaya nga.
<laughs>
Matrabaho.
Sinasabi nila that ang paggawa ng Ilocos Empanada, it's a skill. Hindi siya yung tipo na magagawa mo in a day or two. It takes a lot of training, a lot of perseverance, a lot of patience para matuto sa paggawa nito. Pinapainit na natin yung mantika and our empanada station is ready, including yung mat natin. So you can improvise anything that is appropriate. Ako, ang ginagamit ko na lang itong binili kong plastic, extra plastic bag. Ang importante lang naman kasi hindi siya mapunit o tsaka hindi siya, anong tawag dito, dumikit. Exactly. So, okay na yan.
Hi guys! And we're halfway through. Malapit na tayong matapos. Malapit na kaming kumain lahat dito sa bahay and everyone's excited already. Nag-abang-abang na sila dyan sa labas. So let's wait until ma-finish. See, papakita ko lang sa inyo yung niluluto ko. This one. Look at the color. It's so nice. And we're gonna be eating it later. See you later.
Madali ba sila?
Finally, natapos na rin tayo sa pagluluto ng Ilocos Empanada. May mga abangers sa likod.
Abang.
Hi! Abangers na ba lahat?
Hello!
<laughs> Gutom na ba?
Gutom yarn. Si Teddy gutom na.
Ay, gutom na silang lahat. Kawawa naman ang mga nilalang na to. O sige, tara na, kumain na tayo.
Kawawa naman yung mga palamunin.
Sarap.
Masarap ba? First time mo?
Sarap.
Hindi naman doon.
First time ko.
First time? Oh!
Masarap siya.
Hi! Cheers!
Cheers! Thank you, ma'am.
Welcome po!
Mag-order na kayo. <laughs> Kailan daw? Unang order.
Mmm!
Yummy.
Perfect.
Sarap, te.
Hello. Yum.
Perfect bite. Kain siya.
Sarap. Diba ang sarap?
Eto, first time makatikim ni Ate Hazel.
Kaya excited.
Ayan na, yung crust pa lang.
Mmm! Sarap, sarap.
Wala pa yung laman yan, ha?
Na.
Wala pang laman.
Yung ano, yung crunch niya, di ba? Paparinig mo sa kanila, ate. Yung crunchy niya, pagka-crunchy niya.
Si Teddy, oh. Gusto gusto ni Teddy.
See?
Sarap. Kain na kayo, ma'am.
Ang sarap, sarap.
Si Bri Bri. Ay, si July. Ma'am, alam mo yan.
Naka ano na.
Sarap.
Masarap ba?
Favorite. Oo naman. Oh, yeah.
Right? Pakita mo sa kanila yung loob.
Thanks, ma'am.
No.
Longganisa. Thank you, ma'am.
No.
Legit.
Welcome.
Legit.
Yummy.
Ay, wag mo nang ubusin.
<laughs> Cheers!
Dami ko ng
Nakakamiss to. Sa Ilocos, snack namin to merienda. Masarap to with sukang Iloco or ketchup. Yum.
Pag napunta sa Ilocos Norte, nasa National Highway yan. Hilera na yan magbebenta ng Ilocos Empanada. At saka nakakabusog to. Isa pa lang, sob na sob na.
Grabe, sarap.
Sa Ilocos, nakikita mo,
Double longganisa.
Masarap tayo yung ano niyan eh.
yes, iba't iba yung laman.
Yung Ilocos Empanada.
Minsan, may bagnet, minsan may cheese, minsan may hotdog.
Depende sa kung anong gusto mo. Kasi mag-ano ng iba
Nag-iba na siya. Nagkaroon na siya ng mga iba't ibang variations sa Ilocos eh. If you have time to visit Ilocos Norte or Ilocos Sur, they have also there. Please, pag-alatan niyo ng time and because it's really worth it to visit Ilocos Norte.
Tagal naman ng ano.
Mas masarap talaga din pag bago luto talaga. Umainit pa din, no?